Now, dito na tayo sa second part ng video natin kanina. Patungkol pa rin to sa fouls na nakumit ng Gilas mga idol at ito walang 10 seconds sa pagbubukas ng third quarter. Makikita natin si Scotty na nagiging help defender po dito sa loob. Ang kaso nga lang, tinukod niya yung siko niya sa likuran ni Gilbeck. Masabi natin dito mga idol na manipis nga rin naman to kasi tumukod lang naman. Pero like we said sa una nating video, nagkakaroon pa rin ng dahilan yung referee na pumito dyan, kahit pa manipis. Hindi ko alam kung flop ba to pero dahil dun sa contact ni Scotty, tila tumalsek si Gilbeck dyan. Sa tingin nyo, flop ba yan o hindi mga idol? Na-feature na rin po natin to sa last video natin kapag nalalabas talaga sa perimeter si AJ Edu, wala nang nakakapag-match up kay Gilbeck sa loob kahit pa maraming pumapalibot sa kanya na blue shirts. Tatlo na yung nasa paligid niya pero towering pa rin ang presensya niya dahil ba naman sa laki niya eh. Kaya dyan rin natin namimiss yung presensya ng isang Kai Sotto na kayang i-cover sana yung liit natin sa gitna. Kita naman din po dito na sumundot si Brownlee, sumungkit yung kamay niya sa biceps ni Gilbeck, so foul din talaga. Tapos na ang NBA, tapos na rin po ang PBA pero may FIBA pa po tayo na paparating mga idol at may bonus pa rin po si 1x Sports sa una nyong hulog. Tignan nyo lang yung napupusuan yung mananalo sa bawat laro sa iba't ibang liga pa yan, mapa NBA, PBA, Japan B-League, FIBA o iba pa mga idol. I-click nyo lang yung link sa ating komento at i-type nyo na rin po ang ating code na nakikita nyo dito sa ating screen. Jonas PB lang naman yan. So ganyan tayo binibasic nung Chinese Taipei mga idol. Ilalagay lang nila sa mahirap na sitwasyon tong big man natin, then wala nang match up yung big nila sa ilalim kung papasok to. Humabol naman din si Edu no, pero out of position na siya. Sa Edu naman ngayon ang nag-commit ng foul. Isa po ito sa mga fouls ni JB at umuugat na naman to sa depensa rin nila. Dito naman sa individual D ni Brownlee, nahahayaan niyang mag-drive itong Taiwanese player na ito and wala na rin siya sa good position. Hate to say this pero wala eh. Sumabit din talaga si Brownlee, so foul naman din talaga. Back-to-back possessions to mga idol and kita nyo yung iilan sa mga fouls po nito ni JB eh hindi man lang mga hard fouls talaga. Mga sundot lang, strip lang na minsan ay hindi natatawagan. Pero dito naging stricto talaga yung mga referee sa mga strip at almost every time ay pumipito sila sa mga ganun. Hinabol na nga lang ni JB tong arm niya eh, kaya nasabit. 4 fouls na siya mga idol at wala pang kalahati ng third quarter. Kaya rin halos hindi siya nakapaglaro noong second half. Again, naging stricto ang mga ref sa mga sundot-sundot so hindi natin kita dito yan pero probably sumundot po si Dwight dito kaya kahit mukhang parang normal na contact lang eh tinawagan ng foul. Nakakainis lang din kung nanonood ka nito kasi sunod-sunod yung mga fouls ng Gilas. Nakakabagot talaga. Sakit din sa mata nito ni Simon Enciso look alike eh. Siya talaga yung bumuhat dito sa Chinese Taipei tas inuutakan yung mga players natin. Nag-initiate siya ng contact dito kontra kay Newsome. Sabay nung sinalo lang ni Newsome yung bunggo niya, biglang foul na naman. Sino ba namang hindi maiinis kung ganyan? I mean, may sabit pa rin naman si Newsome dito, oo. Pinapakita natin syempre para transparent tayo pero dito mo talaga masasabing manipis yung tawag. Siya nag-contact tapos siya rin yung tila gustong kumawala sa contact. Eh di napansin talaga ng mga ref yan. So it's either maninipis talaga ang tawag or parang hindi lang tayo disiplinado talaga dumepensa mga idol dito. Tumigil bigla yung tao ni Oftana habang tumatakbo so naitulak niya to papalayo. I think ito foul naman din talaga kahit ayaw ni Oftana. Basically ayaw natin pero wala eh.
Naitulak talaga, nagamitan na naman tayo ng utak. So may ambag din talaga yung mga players natin sa mga foul. Oo, may maninipis pero ito sumundot o nag-strip na naman at hindi na naman bola yung tinamaan, edi foul po talaga. Tapos ang papangit din po ng mga fouls na nako-commit ni JB, parang avoidable naman kasi to, pero kasi baka mabilis lang din talaga tong si Enciso lookalike. Kanina pa kasi yan ang iiwan eh, di ba? Okay sanang mag-help si Scotty dito para komportable si JB na magpaiwan, pero baka hindi po ganyan ang sinet na depensa ni Coach Tim. Wala, graduate tuloy siya. Final foul na po ni Justin Brownlee yan mga idol. Then patuloy tayong pinapakitaan po nito ni Chen nung mala Trae Young antics niya. Siya nag-initiate ng contact sabay kaunting facial expression. Hindi mo naman maikakaila na mahusay din talaga tong player na ito. Isipin nyo, nag-drop siya ng 34 points sa ulo ng mga best players natin. Nakapangisda muli siya ng foul. Buti na lang lahat tayo rito ay magkakakampi at baka wala akong mabasa sa comments na tama na iyak, move on na kapag hindi FIBA yung content ko. Pero to be fair, may kagagawan din po talaga ang mga lodi natin sa foul troubles nila noong game na yon. As much as yung mga ref din ay stricto sa mga strips at agaw. Pero patuloy pa rin natin ginagawa yon kaya patuloy lang din sila sa pagpito. Hopefully po next game no, ay maging mas disiplinado tayo sa depensa and syempre mas maging maigting din po ito. Lalong-lalo na sa perimeter, di ba? Ang next game po ng Gilas ay ngayong araw na rin po, August 7, kalaban ang New Zealand sa ganap na 11 PM po. Kaya ano po masasabi niyo sa video natin ngayon, ilagay niyo lang po ang inyong mga komento sa ating comment section. Kung nagustuhan niyo po ang ating video ay pakipindot na lang idol ng like button, mag-subscribe ka na rin sa ating channel. And ako nga pala si Jonas PB and as always, hanggang sa muli.